Hi guys! Kain tayo. Kain! Oh, nagpabili nila ako ng siomai. Meron akong siomai dyan. May nabili ako nakaraan. Hindi ko, natikman ko parang iba yung binigay sa akin. Sa Kenneth. Kaya nagpabili ako ng big siomai. Wala lang ano, walang Japanese siomai. Yung ano, yung nap-, napaikutan siya ng, ano ba yun? Yung kulay green? Dark green. Yung mga anak ko nakakaalam nun, ako hindi. Hindi ako mahilig nun. Pero masarap siya. Hindi ako mahilig lang bumili. Silang mahilig bumili, mga siomai, kung long bao, mga kung ano-ano dyan. Taga-tikim lang ako, taga-kain lang ako. Yan. Kaya nagpabili ako. Yun nga yung siomai ko nasa, ano lang, nasa rep. <clears throat> Ah, nangalahati na yun siya. Hindi ko type. Ito kasi, big siomai. Eh, big siomai talaga siya. <clears throat> Kaya, ayun, wala siyang <clears throat> maanghang. Ah, naubusan daw. Ah, kaya, sayang yung Japanese siomai. Mm, mm, ko, andito, andito lagi ito. Eh. Mm, mm, mm. Dito lagi siya. Hindi siya dito. <laughs> Dito lagi sa kanan ko. Kanan. Mm, ito yung kaliwa. <laughs> Parang grade one ito. Itong kanan. Hindi ko minsan nakakalito. Kanan. Siyempre, may edad na tayo. Nakakalimutan ko minsan kung asan yung kaliwa, kanan. Diba? Andun sa kanan. Ha? Gaganon-ganon, eh, no? Mm. Iba itong ano. Parang pinadala lang toyo lang sa kabawang. Parang kulang ng ano. Kulang ng asim. Kasi nung nagwo-work kami ni Mister, lagi kami nagsisiomay. Ano ba yung siomai? Siomai House. Yan. Siomai House. Nung sa Quiapo naman ako, yung Master Siomai. Mm, sarap. Mm. Sarap ng Master Siomai. Kasi yung Siomai House, <clears throat> maano mo talaga na meron siyang shrimp. Yung sa Master Siomai, may, ang maano mo doon is parang may kasamang taba-taba siya. More on taba. Pero masarap. Hindi lang napansin ko ha, more on taba. Sa, ano yun? Sa Siomai House, siksik. Siksik yun. Sa Master Siomai, hindi siya masyadong siksik.
Ito naman, ah, lutong bahay siya. Diba? Ah, tawag doon. Kalimutan ko na. Sarap eh. <laughs> Ang sarap. Pakita ko. Hmm? Big. Ang lalaki. Mm. Homemade kasi siya. Diba? Ba't ko ibabalik? Kakainin niya eh. Okay guys. Hindi makapagsalita. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you for watching. Thanks. Bye-bye.